Hello guys, kumusta na po kayong lahat? Ayan, pupunta po ako niyan sa market kasi may weekend market dito sa malapit sa amin. Ayan, nakikita nyo, habang naglalakad ako, may nakita akong mga ibon, mga pigeon. Ayan, dami nila nag-umpukan sa gilid ng kalsada. Ayan, kasi naghihintay yan sila may magbigay ng pagkain. Ayan, kasi minsan nakikita ko may nagbibigay ng pagkain. Ayan, naghihintay yan sila. Minsan marami sila. Ayan, nakikita nyo, nag-umpukan talaga, oh. Naghintay yan sila na mabigyan ng pagkain. Ayan. Oh. Tingnan nyo, walang mga problema, mga <laughs> ibon. <laughs> Bitaw. Ayan, at nakikita nyo habang naglalakad ako, ayan, may nagtitinda ng mga bulaklak. Ayan, may tanim din sa gilid. Nakikita nyo, ayan. At napakalaking ano ito, lugar na kung saan na pwede silang magtinda. Tuwing weekend talaga yan. Ayan. At ayan, ipapakita ko rin sa inyo guys yung railway. Ayan, kasi tinatrabaho nila, isang buwan na yan na ano, nire-repair ba. Kasi may problema siguro sa railway. Ayan, at nakikita nyo, may mga bulaklak rin sa gilid ng kalsada. Ayan, may mga tanim din sa gilid. At makulimlim ang panahon sa araw na yan. Kasi sa tanghali, umulan talaga nung tanghali. Umulan siya. Kaya tingnan nyo ang panahon. Oo, ayan, man, ang daming tinda ng mga itatanim. Yan, mga bulaklak. Pwede nyo itanim sa garden nyo. Ayan, pwede rin indoor. Ayan. At ang daming magbibili dyan pag Saturday and Sunday. Oo, pero mahal din. Mas prefer ako sa bumibili doon talaga sa market ba, sa ano, medyo ano ang presyo nila. Mababa ang presyo. Ayan, ay, ipapakita ko rin sa inyo ang lake. Ayan, ang daming pato nag-umpukan din. Doon sa una, maraming mga pigeon. Ito naman mga pato. Tingnan nyo guys, oh. Minsan yan sila, pupunta yan sila sa lake. Ayan, naghahanap siguro, nagugutom sila, naghahanap ng mga pagkain. Ayan, kasi minsan may magtambay dyan, binibigyan din sila ng mga pagkain. Oo. Ayan, nakikita nyo, oh. Ang tahimik ng lake. <laughs> Ayan, ang dami nila, oh. Naghahanap talaga sila ng mga pagkain. Ayan. At hindi pwedeng galawin yan, ang mga pato. Diyan lang yan sila sa lake. Bawal gumalaw ng mga hayop. Ayan. Ang dami nila talaga, oh, nag-umpukan.
Nagugutom talaga sila. Ayan guys, oh, nakikita nyo ang lugar namin dito. Ayan, napakatahimik. Oo. Lalo na kung weekend. Ayan, pero dyan pag maganda ang panahon, maraming nagtambay dyan sa ano, anong tawag dyan, mga restaurant, kasi may mga restaurant dyan eh. Oh, ayan, nakikita nyo guys, ang daming tinda, may mga gulay, klase-klaseng gulay. Ayan, may kamatis, mushroom, kamote, ayan, patatas. Ayan, ang dami. Mga prutas. Ayun, may truck. Truck yan na isda ang tinda dyan. Ayan, parang tindahan na rin, oh. Super laki ng truck. Ayan. Kasi kung saan-saan yan sila pumupwesto. Oh. Kaya truck, mas pratik. Bubuksan lang nila, tindahan na. Oh, meron din dyan, oh, big truck. Ang tinda nila, grill. Grilled chicken, grilled pork, spare ribs. Yan, ang sarap. Ang sarap ng timpla. Pero mahal din. Mahal. Yan, nakikita nyo, oh, may grill na chicken, oh, saka spare ribs. Napakasarap ng timpla. Minsan bumibili ako dyan. Ayan, nakikita nyo, oh, ang napakalaking lugar. Oh, puro tindahan yan. Nakikita nyo. Oh. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At salamat sa inyong panonood. Thanks for watching. Ayan. Bye-bye. God bless.